Pansin sa lahat ng senior citizens at sa kanilang mga pamilya, ang mahabang paghihintay ay tapos na sa wakas. Official na ngayong September, October at November two at twenty-five, ang aming mga minamahal na seniors ay makatanggap hindi lang ng isa, hindi lang ng dalawa, kundi ng triple month pension. Tama. Ang makasaysayang pahayag na ito ay nangangahulugang mas malaking suportang pampinansyal, malaking ginhawa sa araw-araw, ang gastusin at perpektong maagang regalo bago ang holiday season. Sa video na ito, hahatiin namin ang lahat ng kailangan niyong malaman. Sino ang nasa listahan? Magkano ang matatanggap niyo? Kailan ito ibibigay? At paano makukuha ng walang abala? Kaya huwag palampasin ng isang segundo man dahil maaari nitong baguhin ang paraan ng pag-enjoy niyo at ng inyong mga mahal sa buhay sa mga susunod na buwan. Ngayon, pag-usapan natin ang malaking pahayag mismo. Sa kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan, mag-enjoy ang mga seniors ng triple month pension. Release na sumasaklaw sa September, October at November two at twenty-five. Ito ay higit pa sa financial aid. Ito at ipakilala sa mga sakripisyong ginawa ng aming mga matatanda sa buong buhay nila. Ang balayin ng G O ay kinumpirma ng mga opisyal ng gobyerno at mga pension agencies tulad ng E A, Z I S at E V. Ang layunin, Maibio, umingin tight years or spot nak suporta para sa pangaraw-araw na pangangailangan, gastusin sa medisina at mga darating na pagdiriwang sa holidays. Isipin ninyo, sa halip na maghintay bawat buwan para sa inyong karaniwang pensyon, makakakuha kayo ngayon ng malaking boost, tatlong buwang halaga ng benefits sa isang beses. Yon ang game changer. Sino ang may karapatan? Siyempre, isa sa mga unang tanong sa isipan ng lahat ay sino ba talaga ang qualified para sa triple month pension na ito? Hahatiin natin Arrow pensioners. Kung kayo ay retired member na tumatanggap ng buwan ng Yarrow pension, automatically kayo kasama. Walang kailangan ng bagong applications. Walang extra na forms, G S retirees. Ang mga government service retirees sa ilalim ng G I S ay makatanggap din ng triple pension release. Indigent senior citizens. Yung mga nakaregister sa Y A Social Pension Program na karaniwang tumatanggap ng tampo hanggang one thousand buwanang, makikinabang din sa triple release na ito. Widow survivor sa mga kaso na ang pensioner ay pumanaw na pero ang asawa o dependents ay tumatanggap ng survivor benefits. Covered pa rin kayo. As senior, ang mga senior citizens na may kapansanan na bahagi ng pension system ay eligible din. Sa madaling salita, basta tumatanggap na kayo ng pensyon, maging sa kaya, Z I S O Social Pension Program man, nasa listahan kayo. Breakdown ng mga bayad. Ngayon, pag-usapan natin ang mga numero. Ito ang parte na nakaka-excite sa lahat. Isipin ninyo ang inyong buwan ng pension amount. Siguro fifty-five, at ngayon i-multiply ninyo ng tatlong buwan, September, October at November. Yan ay kabuang twenty-five six na at fifty na darating sa inyong account. O sa pamamagitan ng inyong payout channel. Para sa retirees, ang Mga halaga ay maaaring mag-vary depende sa inyong huling sahod at mga tao ng serbisyo. Pero pareho ang konsepto. Tatlong buwan na nire-release ng sabay-sabay para sa mga social pensioner sa ilalim ng E S G na karaniwang nakakakuha ng wawan buwanang. Makatanggap kayo ng three thousand sa isang release. Ngayon, ito ang mahalagang parte. Ang iba sa mga seniors ay makatanggap nito bilang lump sum. Lahat ng tatlong buwan ay marirelease ng magkakasama. Ang iba naman ay makakakuha nito sa staggered payouts depende sa rehiyon at banking system. Ang official na schedule ay i-roll out per province at city, pero ang bottom line ay maging lump sum man. Makatanggap kayo ng inyong buong tatlong buwan. Bakit triple pension? Maaari niyong tanungin bakit nag-decide ang gobyerno ng triple month pension ngayong panahon na ito. May tatlong pangunahing dahilan. Holiday preparation. Habang papalapit ang Pasko, tumataas ang gastusin para sa pagkain, mga regalo at mga salo-salo. Ang triple pension ay tumutulong sa mga seniors na magdiwang ng walang financial stress. Inflation relief, tumaas ang mga presyo ng mga bilihin, gamot at utilities. Ito ay paraan para mabawasan ang epekto ng inflation sa aming mga matatanda. Recognition and care higit pa sa pera. Ito ay utan ring pagpapatihal sa mga kontribusyon sa buong buhay ng aming mga seniors. Kung maalala ninyo, sa mga nakaraang taon ng mga seniors ay nakatanggap ng double pensions of mid-year bonuses. Pero ang two at twenty-five ay special. Ito ay triple package. Listahan ng mga beneficiaries, C J. Ngayon, mas lalumin pa natin ang listahan ng mga beneficiaries. Ito ang opisyal na breakdown. Lahat ng NARA retirees nationwide, lahat ng S I S R E T nationwide, survivorship pensioners, mga asawa at anak na tumatanggap ng benefits is social pensioners, indigent seniors, seniors na may kapansanan basta nakaregister na beneficiaries. Kaya paano ninyo makukumpirma kung ang inyong pangalan ay talaga sa listahan? I check ang inyong I A U G S I S online portal. Bumisita sa inyong barangay o madalas may master list sila para sa social pensions. Tumawag sa mga hotlines ng H S I S o V I G para ma-verify ang inyong inclusion. Tandaan, kung tumatanggap na kayo ng pension benefits, automatically kayo parte ng triple release. Walang kailangang mag-reapply. Paano makukuha ng walang abala? Ngayon, pag-usapan natin ang proseso ng pagkuha ng inyong triple pension ng walang abala. Step is ihanda ang inyong mga year senior citizen, yeah, HUMID o anumang valid government issued yeah. Step dalawa, mag-check ng notifications. Bantayan ang S N messages, emails o mga announcement mula sa Gaya. Z I S o sa inyong T I G. Step tatlo, alamin ang inyong payment channel, bank transfer para sa may mga accounts, kill withdrawals para sa mga cash. Card holders over the counter para sa mga nasa malayong barangay. Step at iwasan ng mga scammers. Walang tao mula sa R I S or E S V na hihingi ng advanced fees. Kung may mag-text sa inyo na kailangan nyong magbayad para makakuha, ignore lang. Step lima, sundin ang schedule. Bawat rehiyon ay may assigned payout date. Siguraduhang i-check ang calendar para maiwasan ang mahabang pila.
Ngayon, isipin natin ang tunay na M G A reaksyon ng M G A senior sa buong bansa. Si Lola Maria mula sa Cebu ay nagsabi, "At last, may panggastos ako sa gamot at panghanda para sa Pasko. Salamat sa gobyerno." Si Lolo Pedro mula sa Davao ay nagsabi na triple pension. Hindi ko inakala. Makakatulong ito para sa tuition ng apo ko. Ito ang M G A tinig ng pasasalamat na naririnig namin sa bawat sulok ng Pilipinas. Ang triple pension ay hindi lang pera twite pakusa at kapayapaan ng isip. Ano ang ibig sabihin nito sa hinaharap? Kaya ano ang ibig sabihin nito sa hinaharap? Ang triple pension na ito ay tanda na nakikinig yang gobyerno sa M G A pangangailangan ng M G A seniors. At kung magiging smooth ang rollout, may malakas na pagkakataon na makita natin ang M G A feature, bonuses o permanent pension increases. Ito rin ay paalala para sa lahat ng seniors na manatiling nakaregister. Panatili updated ang kanilang M G A Y at laging makipag-coordinate sa kanilang M G A Lely. Pagkatapos lahat, ang M G A benefits tulad nito ay maaabot lang kayo kung ang inyong M G A records ay active. Bago natin tapusin, kung nakatulong sa inyo ang uh, video na ito, please huwag kalimutang i-like ang video na ito. Mag-subscribe sa aming channel ang video na ito sa inyong M G A magulang, lolo at lola o M G A kapitbahay. Mas maraming taong makakaalam tungkol sa triple month pension. Mas maraming pamilyang makakapag-prepare ahead of time at huwag kalimutan. Magpo-post kami ng M G A updates tungkol sa opisyal na release, schedules per region as soon as ma-publish. Kaya siguraduhang nakasubscribe kayo with notifications. And para i-recap, ang M G A Seniors ay makatanggap ng triple month pension ngayong September, October at November second, twenty-five. Maging hereditary, kayo pensioner o beneficiary. Covered kayo. Ito ang inyong reward para sa lifetime ng hard work at sacrifice. Congratulations at sana ang blessing na ito ay magdala ng saya at ginhawa sa inyo at sa inyong pamilya. M.